Yun, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Good morning, Kaway Farmers. So, nandito tayo ngayon sa Aurora, Isabela, Barangay Apiat. So, nandito tayo ngayon sa isang orchard kung saan ang tanim nila ay mga kalamansi. Yan. So, mahigit 100 puno ito. Pero dahil sa init ng panahon, kitang-kita nyo, halos parang mamamatay na yung mga kalamansi nila. So, tuyong-tuyo, epekto ng kakulangan ng tubig. Yan. So, itong mga ito, itong mga stress na kalamansi na ito, ay i-treat natin ng Leili2000 to protect yung kalamansi nila sa sobrang stress dulot ng sobrang init ng panahon. So, after 10 days, muli natin itong babalikan after natin matreat para makita ninyo ang bisa ng Leili2000 pagdating sa mga ganito namang klase ng halaman. Morning!